Hi, magandang araw mga kasutil. Ngayon po, nag-ready na naman ako kasi kami po ay na maglilinis ulit din naman sa loob. Doon sa unahan, sa looban ng bakuran. So, pangit na naman po ang panahon at <clears throat> nagkukukulob na naman. Kanina po yung umaambon. Bali, ngayon po ayan, oh, tignan ninyo ang kulog. Ngayon po ay ako'y katatapos lang magpakain ng mga doggy. So kaya ang asawa ko po ay nandun na sa unahan. Tinatansya ko po ang panahon na tayo. Tinan nyo. Tanyong dag-im. Ang itim ng kalangitan, hindi masyadong kita pero maitim. Ang tawag po namin ay madiklim or madagim. So baka hindi na naman makatapos ng at least uh, mga one-fourth ng <laughs> linisin. Hindi na naman makakatapos siguro at nagkukukulog. Kanina nga habang nagpapakain po ako ng aso ay <clears throat> umaambon-ambon. Buti na lang pin nakatapos na ako. Yan, ang lakas na naman po ng ano. Mm. So, ito po, uh, samahan niyo po ako at uh, baka sakaling makakapaghakot ako ng mga ng kahit kakaunti binuruning yung aking asawa. Yung pong iba kanina ay nahakot na niya habang ako nagpapakain. Nandito po siya, ipapakita ko po sa inyo. Yan, nandito na naman po ang mga kagamitan gamit sa paglilinis ni Happy. Dito naman po kami nag-uumpisa sa likod. Yan. Sikat naambon na yun, naulan.
Ang sama?
Naulan, naambon.
Bible ko, nagporto pa. Ako pa.
Ayun nga, di kay pinuntahan ko.
Ha? Ah, nagbibigay pa.
Pinuntahan kita. Yan, ang daming linisin. Ito talaga tag-ulan ng ganyan.
Oh, saan ko ito pa?
Yan. Doon ni Aurora.
Ayos ko muna yung mga tuyo.
Hmm. Po ay naka-uniform na kaso tinatansya ko ang panahon kasi baka maya may makalantak na ulan. Kung kailan ako naka-uniform na. Meron ditong ano eh, yung bell na ibang klase ng bell. Hindi makita sa camera. <laughs> Hindi makita sa camera. Ito pong niyog na natatanaw nyo na ito, ito ay golden coconut. Ito hindi daw po yung tataas ng mataas. Sobrang kapal na po nitong aking ano na to eh. Itong mga halaman na to na namumulaklak. Ito rin bogis na to na twenty-one Jewels. Ito. Kung tawagin ito ay twenty-one Jewels. Yan. Sobrang hilig ko po sa flower. Papakita ko sa inyo rin bell na na hindi ko alam, basta madilaw siya eh. Iba, iba siya dun sa yellow bell. Ito ay parang ma, ma-cream na nagpipink na ma-peach-peach na look. So, yan po yung bell. Yan, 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 yan.
Babanta na naman.
Yan siya, yan. Ang ganda di po ba? Hindi ko matukoy kung anong ano eh, kung anong kulay niya talaga exactly ang tawag. Ayan siya. Nandun sa taas ang madami. Yun. Kasi nga po, pinapruning ko ito sa kay Habi yan. Andyan siya, nagpo-pruning. At ito po yung kanyang katawan. Ito, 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 ito. Ito, yan siya. Yan yung body niya. So, palibasa po, lumaki na siya. Napakaliit po niya nung nabili ko sa ano, sa Bay Laguna. Ayan, naging parang kanlong.
Ayan. Nandito po yung mga madami niya yun. Dami ng bulaklak sa taas. Ayan. Nasa taas siya. Umibabaw siya dito sa Doña Aurora. Ayan. Na ma-peach. Ayan siya. So, ayan po mga kasutil. Pinakita ko lang po sa inyo yung aking mga bulaklak, yung bell na yon. Tapos ito nga po yung normal bell na na madalas natin makita sa mga kabahayan, sa mga tabing bakod ng kabahayan. Ito po, ito po madilaw na to. Bali, ito po yung kapal dati ng bulaklak. Kaso para po nagtampo nung nag-pruning, nung pinruning namin. Para nagtampo. So, ayan po, pinakita ko na lang po muna sa inyo ang mga bulaklak. Mga hilig kong bulaklak. Kasi nananansya po ako ng panahon. Baka mamay makalantak ng ulan nga. Tulad ng sabi ko sa inyo. Ayan. Ang aming linisin. So, ito tama na ako, lo. So, baka hindi pa maka one fourth, one sixth, one eighth. <laughs> Na matapos na linisin ito. Dami. Opo, kasi ganitong tagulan, hinahayaan lang namin siyang lumago ng lumago. Kaya talaga po maraming linisin. Maraming walisin. Ito pong bogus na to yan, eh. Nung katabing gumamela yan, no, inanay. Kaya ito yung nasalanta, yan, natumba tuloy. Nadamay siya. Nadamay siya dun sa anay ng gumamela. Yan.
Yun na.
Tara muna.
Oo nga, baka tayo buto na.
Ha? Oo, sa bukas na lang.
Oo nga, at uh,
Kasi maya-maya eh, ano.
baka biglang bumuhos.
So mga kasuke, ito lang po. Hindi ko na napakita yung hindi napapakita na kami naglilinis. Baka bukas na lang ulit. Ito po yung bogis na ano. Na yung pepperoni namin. Pamakalwa yan. So nandito na yung mga nakahatay sa gilid namin. Dito sa looban. Wala na po yung labas sa ibang bakod. Labas ng kalsada. Ay di magliwanag. Ayan. Ang liwanag ng buhay. Ang liwanag kaya. <laughs> Sabi ko sa asawa ko na yung parang paka, pakalbo, parang pakalbo, yung parang paarko. Mahilig ko kasi ayusin kasi nga nakakatinik din eh. Ayan. Sinishare ko lang po. Gusto ko po kasi yung gilid ng bakod ay clear. Yung ganyan clear. Malinis. Malinis. Kaya para maayos siya. Maayos. So, ayan po. Inaya na ako ni Habi pauwi. Wala namang natarda ako. Kundi magpagani-gani. Ako na.
Mama kita. Oo, dala.
Wala akong naitulong.
No, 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 no.
Yun, sila daw magdadala po ng set. Kasi nga, masama ang panahon.
Kung malakas ang hangin, yan eh, okay. Baka lumagpas. Walang hangin eh.
Oo, eh ano eh, tsaka ano, ayoko na makulog tayo nasa labas.
Ang dilim. Hmm.
Ayoko na makulog eh, nasa labas tayo. Kitang dalawa. Ayoko nasa labas tayo ng nakulog. Mamaya pa sa Nauwi sa pamamayamos. <laughs> Yung may lambunga yan. Ayan. Tsaka, yun. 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 May pisngi.
Nakita mo na ako. Ito may ano ko. Ito mo yari. Yan.
Ah, ito.
Oo. Oh. Kaya din sa may kaliwa ko.
Ayun, yung pa, yung pa, yung pa. Eh, hutok mo pa. Aray.
Tayo, tayo, tayo. Oh.
Yeah.
Yan. Nasa may ulunan mo. Yan.
Ay, uy.
Oh.
Teka, kukuhanin ko. Lagi nang hawak kay camera. Dali ha.
Yan, yan. Ito, yan. Yan, yan, yan. Yun, hindi mo nakuha.
Ale.
Yun.
Aw, wow. Kuha. Nasaan?
Mm-hmm.
Kinakain na pala. Kinakain na pala. So, yan po, naulan na. Tayo ng pauwi. Din sa amin. Hi! Hindi na ipakita. So, yan lang po sa araw na ito, mga kasutil. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Kulay puti, yung kulay puti, di ba? Yung mga airplane.
Patakan! <laughs> Ayan. Ayan po aming halaman.